So yun mga Lodi, sa wakas, hawak na natin yung sapatos ng ating idol na uwi na natin. <laughs> Ito, galing tayo kahapon sa SM Dasma. Doon lang pala ako makakakuha nito. Nag-iisa lang to mga Lodi. Kahapon kasi November 2023. So nakakuha tayo ng isa doon. Pero tatlong mall yung pinuntahan natin. Galing tayo sa iba't ibang mall. Doon lang pala sa SM Dasma meron tong signature shoes ni Lodi Scottie Thompson. Okay? Hindi ko lang alam mga Lodi kung paano natin mapapirmahan to kay idol eh. Kasi napakaganda ng box nito, napakaganda ng sapatos niya mga Lodi. Kaya pinilit kong makakuha nito, makahanap nito. Sabi no, siguro manood tayo ng PBA pag may laro si Lodi Scottie, idol natin, mapirmahan natin sa kanya. Okay? Pag-pray natin, mapapirma natin mga Lodi. Scottie Thompson, ganda ng sapatos mo. <laughs> Grabe, excited ako. Napakaganda ng kanyang box ng ST1 talaga. Grabe, napaka-special talaga. Kaya hinahanap ko talaga to <laughs> kasi na bibihira na mangyari to yung ganitong box, yung ganitong special box na ganito. Ayan, at siguro ito siya siyempre, gold medalist din to mga Lodi. Okay, yan. Tapos ito yung pirma niya, oh. Mamaya ipakita ko sa inyo.
Moto, lagi mo kasama sa Lodi Moto.
Good news mga Lodi, eto na, napapirmahan na natin yung ating sapatos. Ayan, yung ating idol, ST1. Alam niyo na kung sino to. Mamaya, lalo niyo makikilala kung ano yung sapatos to at kung gaano kaganda yung sapatos to mga Lodi. At yung tumulong sa akin, ayan, i-share ko sa inyo kung sino yon. Mga Lodi, kung di ka pa nakasubscribe, subscribe ka muna kay Lodi Moto para lagi kang updated sa ating mga sunod video. So tara mga Lodi, share ko lang sa inyo kung gaano kaganda yung sapatos na to. Eto na, hawak na natin yung sapatos ng ating idol, ng ating Lodi. At ito yung kanyang signature shoes na gawa ng World Balance Philippines. Kaya proud na proud ako kasi local brand to na gawa ng dito sa Pilipinas ng World Balance. Shoutout sa World Balance. Eh, nagkaroon tayo ng sapatos ng ating idol ng Barangay Ginebra, Scottie Thompson ST1. Ayan, nagkaroon tayo mga Lodi. Kahit ang hirap hanapin ng sapatos niya kasi nirelease to last year, 2023. So, sinamahan ako ng misis ko. Pero galing muna ako sa Robinson Imus, wala doon. Kaya nanggaling na ako sa District Mall sa Imus, wala din ako makita. Nagtanong ako, tumawag ako doon sa SM Dasma doon. Nag-iisa na lang to, size 10 pa, pati yung colorway niya na black and red, kung tawagin namin bread. Ayan, ito yung gusto kong colorway. Nakakuha tayo. At ang maganda pa dito, napapirmahan pa natin kay Lodi Scottie Thompson. Sa tagal-tagal, ito lang napapirma natin ito ata. Katapusan natin ng March or April ko ito na napapirmahan kay Lodi Scottie Thompson sa tulong Boss April, AGF Custom, saka sa mga kaibigan niya. Boss, salamat sa Boss April. Salamat sa tulong mo at napapirmahan ko ito kay Lodi Scottie Thompson. Ayan, maraming salamat sa iyo. Okay? Saka, siyempre kay Lodi Scottie Thompson, salamat din sa iyo dahil napirmahan mo to. Okay. Si Scottie Thompson yan, hindi biro yan mga Lodi. Napaka-humble na tao. Okay, Napakagaling maglaro ng basketball. At syempre, idol natin ng lahat. Tapos, gold medalist pa to. Eh, ito yung clip niya mga Lodi. Panoorin natin, sabay-sabay tayo. Excited.
Yo, what's up, Mr. Don Rafael? Maraming maraming salamat sa pag-purchase mo ng ST1 na sapatos ko. Maraming salamat sa suporta mo. Sana mag-ingat ka and magkita tayo soon.
Ito, ipakita ko sa inyo yung sapatos ng ating idol, ating Lodi ST1. Ito. Ipakita ko sa inyo kung saan ko ito nabili. Ayan, nabili natin ito sa SM Dasma. Ayan, size 10. Ito yung colorway niya. Black, red, white. Ayan. Kung tawagin namin bread. Tapos kung mapapansin nyo, yung box niya, may yung pinaka-logo ni Scottie, ST1. Tapos meron dito talaga Scottie Thompson. Ayan. Logo ng World Balance. Ayan, kabilaan. Pirma siya sa gilid dito. Ayan. Si Scottie Thompson, number 9 na siya ngayon. Pinaka-box niya, kung mapansin mo ano to, magnetic, ayan, no? Magnetic siya. Buksan natin para makita nyo. 1, 2, 3. Ayun na, mga Lodi! Napakaganda ng box na to, mga Lodi. Kung mapansin sa mga box, may nakalagay dito na ano, Begin Your Legend. Dito. Ayan, ito yung nakasulat mga Lodi. Ayan. Ayan. Ito yung picture ng ating idol mula nung bata siya. Ayan. Nag-aral sa Perpetual. Ayan. Tapos siguro ito yung kanyang mga mahal sa buhay. Siguro yung tatay niya, lolo niya. Tapos yung wife niya. Tapos yung Gilas Pilipinas siya. Niya sa Ginebra. Ayan. Okay. So ito siguro yung coach niya. Ayan mga Lodi, pakita ko sa inyo. Ayan. Napakaganda ng kanyang ano, box ng ST1 talaga. Grabe. Napaka special talaga. Kaya hinahanap ko talaga to <laughs> kasi na bibihira na mangyari to yung gantong box, yung gantong special box na ganito. Kaya siyempre, gold medalist din to mga Lodi. Ayan. Ito yung pirma niya, ganda oh. Scottie Thompson, number 9. Ito yung paper niya, yung pinakapapel, nakabalot sa sapatos. Ayun, no? ST1, World Balance. Sa loob, makikita niyo merong parang ano card na nakalagay ST1. Ayan, yung mga move niya. <laughs> Tapos may pirma. Ito yung sapatos, ayan. Okay. Pakita ko na yung mga Lodi, ito na. Ito yung sapatos. Ganda, oh. Grabe. Ganda ng colorway, no? Parang yung suit ko lang ni Lodi Moto. <laughs> Oo nga, no? Parehas-parehas, oh. Ako, colorway, no? Okay. Ganda, oh. Ito yung logo niya sa likod. Ayan.
Ganda. Ito mga Lodi, dito niya pinirmahan. Ayan, oh, Scottie Thompson. Ayan yung pirma niya. Ito yung right side. Okay. Ito naman yung left side. Okay. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ito yung left. Ito yung pirma niya mga Lodi. Maganda ng ilalim nito. Oh. Ayan, para siyang may mga bilog-bilog na parang oblong. Ayan, oh. Ganda oh. Ang kapit ito sa ano, sa rubberized, sa wood. Ganda. Saka ang ganda nito, para siyang ano, kala mo may medyas ka dito. Oh. Napakaganda ng sapatos na to. Okay, grabe. Solid. Yan. Dito wala na. Ito lang yan mga Lodi. Ang ganda ng box, no? Grabe. Napaka-solid sapatos na to. Napaka-solid. Grabe. Ganda. Grabe mga Lodi, hindi pa rin makapaniwala na mayroon akong signature shoes ni ating idol ST1 Scottie Thompson. Maraming maraming salamat sa iyo. At picture na lang yung kailangan ko, makapag-picture ako sa iyo. Maraming salamat sa iyo. At syempre, salamat din ako kay Boss April AGF Custom. Maraming salamat. Sa mga kaibigan mo na nagdala nito, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you very much po. Hanggang dito lang mga Lodi. Pa-support lang po. Please like and share and subscribe na rin po sa ating YouTube channel, Lodi Moto TV. And pa-click na rin po notification bell para lagi tayong updated sa ating mga video. Si Lodi Moto po, si Scottie Thompson lang malakas. Ride safe always mga Lodi. Peace out.